Ang haba. Ang aking talong guys na pinatayo nakaraan. So, ayan na siya oh. Ayun yung isa, pinagulang ko talaga yan siya. <gasps> Oh my goodness! Ang laki guys, oh. Sobrang laki. Ang haba. Tatanggalin ko to mamaya. Wala akong dalang gunting kasi. Wala na ba? Sana lang. Ayan, may mga ano pa siya. May mga flowers pa. Hindi. Grabe. Ayan, may mga flowers pa. Sana matuloy. Grabe ang haba, oh. O M G. Wala akong dalang basket. Try kong pitasin, ha. Wala akong dalang basket or um, what you call this? Scissor. Ayan. Yeah. Hala. Sorry. Ang pangit ng pagkapitas ko. Wala kasing yun, napitas din. Oh, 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 sorry. Ayan, napitas din. Sorry guys, ayan na. Hmm, ang laki.